Alam nyo guys, may pabili sa akin yung bata na yun kaninang umaga. Bilin niya sa akin to eh. Meron siyang brochure doon sa kwarto. Ewan ko kung sino nagbigay sa kanya. Ngayon, ito, sabi niya, bilan ko daw siya nito kasi yummy. And then, meron siyang pinakita sa akin na isa, sneaker din, isang pakete. Pero isa lang ang binili ko kasi doubt ako sa kanya dahil hindi talaga kumakain ng ganito yon. Tapos ito, extra na lang na binili ko. Kasi nagpapabili siya ng green olive. Hindi naman niya makakain yon dahil matigas. Itong dalawa na to, doubt din ako na kakainin niya to. Pero tignan natin. Baka hanapin dito is yung nakapack. Wala ako. Kasi hindi nga ako, ano eh, hindi ako siguradong kakainin niya. Okay, tapos itong Oreo, hindi ko rin alam kung makakain niya. Anyway, kung hindi niya to makain, pwede ko naman siyang gawan ng ibang option like Oreo cake or anything na dessert na malambot, no? So, tignan natin kung anong reaction niya. Kung ano masasabi niya dito sa isa na to kasi isang pack yung pinabibili niya. So, duda ako sa kanya talaga. Gising pa yun eh. So, ayan, papasok tayo sa aming kwarto. Tignan natin kung anong reaksyon niya sa kanyang mga pinabili. Lapad ah. Ayan ah. Pabili mo yan ah. Oho, oho. Asaan? Asaan? Yung brochure. Asan yung brochure mo? Ay, hindi ko alam eh. Ito na naman yung kanyang natapos ngayon na art. Yes po. Ay, nabubuksan. Nabubuksan daw pala. Oh. Ito na naman yung kanyang natapos na artwork today. Galing. Good boy ka talaga, Nakong. Good boy. Yosu. Oh, ano yung pinabili mo? Tignan mo kung gusto mo. Makakain mo ba yan? Sure ka? Oh, ano yan? Wow! Wow! Pang ano mo yan? Mamaya, patuturo ko sa'yo kung para saan to. Okay yan? Good? Good? Kakainin mo ika? Ya, amo to ha? Oh, hindi raw. Sabi ko sa'yo eh, duda ako dito eh.
May dalawang kakain.
May dalawang ulong itim dito na siguradong kakain nito. Kaya nakakaduda. Tama na yung isang binili ko, maliit talaga. Dalawang ulo ang titira dito. Maitim na ulo. Yung isa, <laughs> naririnig nyo, nagkakakahol na.
Yes po. Apo, okay? Eat mo yan, ha? Mama, you eat this, ha? Okay? Oh, sabi ko sa inyo eh, hindi kakainin ito eh.
Bawas yan bukas.
Ah. Ano lang yan eh. Takaw tingin lang. Kasi hindi yan talaga kumakain ng, simula't sapul, hindi yan kumakain ng chocolate. Hindi yan kumakain ng biscuit. Hindi yan kumakain ng matitigas na pagkain. Hindi rin kumakain ng cheese cars. Puro lang talaga malalambot ang kailangan niya kainin dahil hindi siya marunong ngumuya. O, itago mo na para hindi itakpan mo, anak, para hindi Hindi makita ng mga maiitim ang ulo.
Bawas yan bukas.
Kasi pagka nakita yan, wala ka na namang ano, magpapabili ka na naman ng bago. Okay? This one, syempre, pwede na sa akin ito. <laughs> Minsan isip bata rin tayo, okay na to sa akin. Good boy. Okay? That's it. Opo, eat this one ha. You eat this one ha. Oh, hindi rin daw. So, please lang, pakiusap ko sa maiitim ang mga ulo. <laughs> Wag, opo, wag niyong kakainin ito. Kasi, gagawin kong Oreo cake or any dessert na pwede niyang kainin. Mama, ang paa, huwag baluktot. Hindi mo mabibilang yan at yan ay marami. Okay? Patulog na to, pero naghihintay sa akin kasi alam niyang may pabili siya. So, hindi po pwedeng hindi mo bilhan dahil, ay nako. Ano po iyon? Ano yan? Eh, paano mo bibilang? Oh, ayan, oh, buksan mo. Oh, sige, bilangin mo. Ilan ang bilang niya? One, two, three. Okay. What else? Ilabas mo ganito, anak, oh. This one, oh. One. Oh, two. Oh, three. Okay. Three. Yun lang naman ang kulay. Ano? O, four. O, ilan? O, four? Ay, kulang daw ng isa, panglima. Wala namang ano eh, violet eh. Yun lang ang kulay, oh. That's it. Enough. Oh.
Oh, wala. Kulang eh. Wala pang lima. Ay! Wala akong utak. Eh, anong gagawin ko? Iyan lang. Apat nga lang. Apat na kulay. O, eh, wala pala akong utak. Hindi pala ako marunong mamili. Kasi kulang ng kulay. Oh. Tampo ka. Kulang ang kulay. Apat lang. You eat that one, ha? That one, ha? Para busog ka, ha? That one, eat, ha? Okay? Pabili-pabili ka, sabi mo kanina, para happy yung tummy mo. Tapos ngayon, no? Sa akin ta? Sa akin? Kanino? Akin ito? Akin? Ah, good. Okay po. Sa akin? Okay. Good. Tago mo ah. Ay, babalik na natin. Oy, mayroon pa siyang pa-heart-heart. Oo po. Heart din. Galing. So, heart dito and heart doon doon. Ay, nako. Opo, opo. Nalaglag. Pupulutin. Sige. Nakatabi na. And then, yung paa, yung paa. Ito, paano to gamitin, Mama? Ganito. Ganito mo gagamitin ito, ha? Okay? Ganyan siya, oh. Let's see. Ito, ganyan. Okay, sample. Ganon. Wait. Ganon. O, tapos, ganyan. You see, ha? Okay. Okay. Oh. Okay. Oh, ito, at oh, ayan oh, tingnan mo, oh, oh. Oh, saka ito. Ayaw mo nito? Yan ka na lang, sa tape ka na lang.
Enough na? Oh, see? Oh, see? Oh. Opo, oh, okay? Okay, good. Itabi mo na yan. Oh, itabi mo na to. Oh, isip-isip.
Ako doon ang bigat.
Ang bigat nun. Okay? How to open? Like this, Mama, oh. Open like this. Okay? Tapos, ganon. Okay? Okay? Ah, tapos, close. Okay, tapos, close. Ah, tabi mo na. Lagay mo na doon. Oh, hindi. Oh, sige. Hindi ganyan. Hindi tama yung ginawa ko. Sample ko lang yan para alam mo. Okay. Ah! Ano yan? Ano yung dinrawing mo? Akin na nga. Uy, ayos yan ah. Impostor. Ayos ang spelling mo na ko nga. Come on. Oh, sige. Can I see? Wow! Tignan nyo naman ang kanyang drawing. Very clear. Very clear. Impostor. Galing ng baby ko ah. Ano to?
Victory.
Victory. Wow! May pabito, victory, victory ka pa ah. Galing ah. Wala na? Wala nang laman? Ayun oh. Okay, hindi na to. O, tatago na natin ito. Sige. Tatago na. Ano yan? Ay! Binaril iyan.
My God.
O, tapos? Ginanon. O, tapos? Tapos? Tapos ganon. O, tapos ganon. Oh? Oh. Oo. Tapos, ganon na siya. Hindi nga. Ganon. Oh, si nanay mo? Ah, okay, good. Galing ah. Oh, sige na, balik mo na doon. Balik mo na ang drawing mo.
Ayan ang aming kwarto. Kwartong hindi mo maintindihan kung ano-anong mga abubot yung nandidiyan. Itatapon na natin iyang basura mo. Oh, hindi pa puno. Galing. Good boy. Magmimerienda ka? Magmimerienda ka? Sabi ko. Ah? Ah, ang ganon? Wala akong biniling tinapay, anak, na ganoon. Ang binili ko is sliced bread. Siya gagawa? Si tita gagawa? Ha? Ah, ang ganon? Hotdog yon. Magluluto pa ako ng hotdog. Anong please? Wag na.
Kasali ka hotdog.
Ganon na lang. Para sa tiyan mo. Hindi, magluluto pa ako ng hotdog. Yung ang ganon. Patay ako nito ngayon. Ay, sige, gagawa tayo ng magandang merienda. Yung ganon. Dalawa. Opo, gagawa ako. Oh, sige, gagawa ako. Okay? Okay, good. Okay po, sige. Gana. Bye-bye na, say bye!